Sa aking channel, Vinz Plant TV. So andito pa rin tayo sa harapan ng aking bahay kung saan nakatanim yung apple at mga grapes ko at ibang klaseng fruit trees. So ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano tinamaan ng root rot itong tanim kong apple na medyo malaki na. So ito po yung sign na tinamaan na ng root rot itong tanim kong apple. So nagkaroon ng mga dark spot yung dahon. So unti-unting nalalanta. Ayan. So ganito guys, kung napapansin nyo yung dahon, yun oh. So natatanggal na kasi nalalanta. Dahil yun sa root rot. Tinamaan kasi ng root rot itong tanim kong apple. So in my experience, madami-dami na ring namamatay yung tanim kong apple dahil dito. So pag ganito na ang nangyari sa mga dahon na nagkaroon ng dark spot, tinamaan na yan ng root rot. So ang ginawa ko, hinuhukay ko dito yung kanyang mga ugat dito sa ilalim. Yan, dito. Hinuhukay ko dito. Tapos sa ilalim, unti-unting nalalantay yung kanyang mga ugat. So, ang ginawa ko, kiniskis ko yung nalalanta na ugat, yung kanyang balat. Tapos nilalagyan ko ng fungicide. Kahit anong klaseng fungicide, tinutunaw sa tubig, tapos inilagay dito. Magkaraan ng 3 araw, obserbahan nyo po. Tapos lalagyan na naman ulit ng fungicide. Kasi yun yung nangyari sa akin sa Granny Smith kong apple. So, in my experience, nabuhay naman siya. So, naagapan ko sa ganitong mga pamaraan. So, yan guys, sinishare ko lang base sa experience ko. So, sayang naman na malaki na tapos namamatay. Lalo na sa kung saan na itanim mo na nababahaan, no? Na Kuha ng baha. So ganyan yung mangyayari. So nagka-root rot talaga. So ganito lang yung gagawin natin. Kasi base po sa experience ko. So yun, okay naman. Nabubuhay naman siya. So yun lang muna guys. Sana may natutunan kayo sa video ko. Paki-like and share na rin. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at isama mo na rin pindutin yung notification bell para updated ka sa mga bago kong upload.